Tinatawag ko espiritu kung sino man ang memerwisyo, pasok. Meron, no? Meron. Meron. Alis ka dyan, hindi.
Ah!
Alis ka, hindi. Ano ka dyan?
Ah!
Ano ka dyan?
Aray!
Nararamdaman mo, madam? Ano yung, ano?
Taas po yung B P ko ng ano, two hundred over one hundred.
Anong, ano ng B P mo? two hundred over one hundred, no? Yan, pero hindi naman siya nahihilo. O kung ano man, kung masakit ulo, hindi naman. Pero yung B P niya, two hundred over one hundred, napakataas nun, no? Kung mahina ang ugat mo, ay puputok.
Di pa rin bumababa.
Okay, tapos uh, umiinom na siya ng gamot ng pampababa ng dugo, hindi pa rin bumababa. Tignan natin kung may sakit spiritual si ma'am. Taas yan eh, two hundred.
two hundred forty.
Okay.
Grabe taas.
Pinaka, pinaka nagagamot ko dito, one fifty lang eh. Okay. Tayo ka, madam. Abante ka konti, abante. Tayo, abante ka. Dito ka, sir, sa likod niya, sir. Ha? Ano ko lang? Yan, ano. Ano ka lang dyan, ha? Ano ka lang, baka umano eh. Titignan ko, ha? Okay, madam. Tingin ka sa mata ko. Pag pinapikit kita, huwag ka po didilat, ha? Pikit po. Tinatawag ko espiritu kung sino ba na memerwisyo, pasok. Meron, no? Meron. Meron. Alis ka dyan, hindi.
Ah!
Alis ka, hindi. Ano ka dyan?
Ah!
Ano ka dyan?
Aray!
Anong ginagawa mo dito?
Ah!
Anong ginagawa mo dito?
Ah! Aray ko!
Anong ginagawa mo dito? Anong ginagawa mo?
Ah!
Anong ginagawa mo?
Wala.
Alis ka na, hindi.
Ah!
Alis ka, hindi.
Oo.
Anong klase ka? Anong klase ka? Ano ka?
Ah!
Engkanto?
Tao.
Ha?
Tao.
Ano, anong ginawa mo dito? Kinulam mo o ano?
Wala. Ah!
Anong ginawa mo?
Nagalit lang. Ah!
Tatanggalin mo, tanggalin mo! Tanggalin mo!
Oo.
Tanggalin mo!
Oo.
Tanggalin mo nga! Tanggalin mo! Tanggalin mo! Tanggalin mo! Ano nilalagay mo dyan?
Ah!
Kaya palang taas ng dugo nito. Ikaw pala may gawa. Tanggalin mo! Babae ka, lalaki?
Ah!
Tanggalin mo!
Babae.
Tanggalin mo! Tanggalin mo!
Ah!
Tanggalin mo! Tanggalin mo! Tanggalin mo!
Ah!
Bilisan mo!
Ah!
Hmm. Tanggalin mo!
Ah!
Tanggalin mo!
Ah! Ay!
Tanggalin mo!
Ah!
Tanggalin mo!
Ay, wala.
Tanggalin mo! Nakita niyo man, hindi ko ginamitan ng pang-ipit, no? Pinatayo ko lang, no? Tumba bigla, oh.
Ah!
Bigla ang tumba, no? Yung talagang nawala ng malay, no?
Ah! Ah!
Tanggalin mo!
Ayoko
Tigilan mo ito, babae ka lalaki.
Ah, babae. Ah, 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 ah.
Anong problema mo dito? Sa, anong kinagalit mo? Anong kinagalit mo? Anong kinagalit mo?
Inggit lang.
Saan ka nainggit?
Ah, ah,
Saan ka nainggit? Saan ka nainggit? Saan ka nainggit? Ayaw mo? Mm. Saan ka nainggit? Saan ka nainggit?
ah. Sa kagandahan lang niya.
Tanggalin mo.
Ah.
Tanggalin mo, tanggalin mo. Paparusahan kita dyan.
Ah.
Kaya ang taas ng B P nito eh.
Ah.
Nagtataka ako eh.
Ah.
Hindi umababa eh, kahit anong inom ng pampababa ng dugo.
Ah.
Tanggal mo.
Ah. Ah.
Tigilan mo yan ha. Matagal mo nang ginagawa niyan.
Ah.
Matagal na.
Opo.
Matagal na iniinda yan.
Naku, sinasabi ko. Kita niyo naman yung pagbagsak niya. Oh. Wala talagang malay, no?
Wala.
Talagang ganun talaga, oh.
Oo nga.
Pag-ihip ko. Tanggalin mo.
Ah, ito na.
Lulubay ka hindi?
Ah.
Lulubay ka hindi? Ha? Lulubay hindi?
Hindi.
Hindi ka lulubay. Sigurado ka?
Lulubay na po.
Sigurado.
Ah!
Tanggal mo. Tanggal mo.
Lulubay na.
Tanggal mo.
Ah!
Tanggal mo.
Ah!
First time na ito magpagamot, no? Sa akin, first time.
Hmm, hmm.
Okay. Wala siyang kaalam-alam na ganyan ang mangyayari sa kanya. Tanggal mo!
Ayan na.
Titigilan mo ito, hindi?
Ito na.
Titigilan mo, hindi?
Tatang titigilan ko na siya. Ah! Titigilan ko na.
Puh, wala kang tala.
Ah!
Tanggalin mo, tanggalin mo. Ubusin mo, ubusin mo.
Ah! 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 Ayun na.
Wala naman tayong ano, no? Wala tayong kuko, wala tayong gamit na matigas na bagay, no? Ayan, dali lang. Okay, ano, kitang-kita ko. Wala tayong kuko, ha? Tanggalin mo, hindi?
Ah!
Ubusin mo yan.
Ayun na. Ah!
Ubusin mo.
Ah!
Naintindihan ba ka?
Tagal na yan, naramdaman niya yan.
So kahit mahuli natin to, kahit mataas yung B P niya, hindi ko mapapahamak ito kasi iyan po ang may gawa.
Hmm.
Okay? Kaya may ganyan talaga, pinapataas ang dugo. Okay? Tigilan mo yung inggit dyan, ha? Nainggit ka.
Ah!
Malamang hindi lang hindi lang yan
Ah!
Eh, ito, mainit, oh.
bibiktima.
Ah!
Lulubay ka hindi?
Ah! Ito na! Ah!
Bilisan mo. Tanggalin mo.
Ah! Ah! Ah!
Tigilan mo yan, ha?
Ah!
Matanda ka, bata?
Matanda na!
Matanda na. Tanggalin mo, ubusin mo. Anong pinaglalagay mo dyan sa katawan yan? Ano yan?
Taga saan? Taga saan si
Ano yan? Ano?
Punong-puno ng tubig.
Tanggalin mo yung tubig.
Ah! Ah!
Tubig nilagay mo eh.
Ah!
Pero may tubig ang nilagay, pero payat, ano?
Ah!
Mm.
Tanggalin mo!
Ayan na.
Oh, tigilan mo yung matanda ko. Ano yung kita eh. Nakaranas ka ba mauli? Marami ka lang ganyan.
Hindi ko lang.
Marami ka lang ganyan.
Ah!
Marami ka lang ganyan.
Ah! Ah! Siya ka lang inutos lang sa akin.
Tanggalin mo. Tanggalin mo. Tanggalin mo.
Ah!
Tanggalin mo.
Ah!
May nag-utos sa kanya?
Ah!
Tanggal mo, tanggal mo!
Ah!
Binayaran siya?
Bilisan mo.
Ay, mag
Ah!
Magkano binayad?
Wala na, kinausap lang ako.
Tanggal mo, tigilan mo yan. Malintikan ka sa akin dyan. Talagang makakakita ka ng hinahanap ko sa akin. Ano?
Ah, ayun na.
Ano? Ubusin mo sa ilim mo, ha?
Oo.
Titigilan mo to, hindi?
Tigilan na.
Ito.
Ah!
Ano?
Ah!
Wala akong kukasirahan. Baka ano.
Ah!
Tanggal mo!
Ah!
Bilisan mo!
Ayan na. Ah! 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 Ah!
Putlang-putla siya nung pumasok.
Ah!
Ilan kayo dyan? Ilan? Ilan?
Isa lang. Umutos lang sa akin.
Huwag
Okay na. Ah!
Di lubay mo ito, hindi?
Lulubayan na.
Tigilan mo na, ha?
Opo.
Okay?
Opo.
Meron pa wala na?
Wala na.
One, two, three, four,
Wala na.
five. Bulat eh. Te, te.
Ay, yari sa'yo.
Ano nangyari sa'yo?
Ano ka?
Ano nangyari?
Ha?
Wala akong naramdaman.
Wala.
Ah, hindi, hindi niya alam, oh.
Wala na.
Di ba? Hindi mo alam yung pagsasabi mo, te?
Oo.
Okay, oh. May bumira sa'yo, may kumulam. Okay? May kumulam, ha?
Kulam yun, oh. Kulam yun, oh.
Mm. Huli.
Huli. The first time, ngayon lang siguro na
Ano na, naramdaman mo?
Magaan yung pakiramdam.
Ha?
Magaan.
Hindi mo alam kung nangyari sa'yo?
Kamusta pakiramdam mo?
Okay.
Gumaan siya? Okay, sandali ka. May lulusamin pa ako. Pikit ka, manangal sa panong Diyos, tuloy-tuloy ang paggaling, bigyan ka ng mas mahabang buhay at patuloy na kalakasan. Tinutulong ko na lulusaw ko mula ulo hanggang talampakan hanggang sa kabuto-butuhan, physical man, spiritual man, tulong ng ating Panginoon Diyos. Malulusaw, matutunaw, madudurog. Ito na naman yung pagkabagsak na tumba talaga, no?
Oo.
wala.
Talagang kala mo talaga, lumipikit ka po. Yun ang may bumibira kasi may is.
Matagal na yung sinasabi niya eh. Parang pinapa, kung hindi pa natanggal doon, pinapagamot namin sa ibang mga gamot.
Hmm, kaya ako na.
Hmm.
Pabalik-balik pa rin.
Kasi dito, pag may kulam talaga, ganun ang mangyayari.
Oo, ano nangyari? Oo.
No? Pag meron, meron. Pag wala, wala.
Na, nakita ko nga sa mga ano
Okay? Tignan mo na, nakikita mo sa video ko. Diba, pag wala, sinasabi ko kung ano
Ah, kaya nakapalo ako eh. Mga ano.
sinasabi.
talaga sakit, no?
Mm-hmm.
Pag may kulam, ayan mangyayari, ganun.
Pag pang doktor.
Kita niyo naman yung pagbagsak kanina.
Mm.
Talagang kala mo talaga binaril, ano?
Wala talaga.
Walang ano.
Lag. Ah, magaan na pakiramdam mo.
Yan po, ganyan po talaga ang tunay na may kulam. Okay, ganyan ha.
Ito, nasusunod, nasusubaybayan ko mga video mo, nanood ako lagi.
Doon nga kami nag ano, na, yung sabi ko, puntahan nga natin yun.
Saan nagtatrabaho to, Shopee?
Sa Marilao, sa likod ng S M Marilao.
Ah, putlang-putla, tapos ang taas ng B P.
Magsisinungaling pang nainggit siya eh. Pala, inutusan lang pala siya.
Oo.
<laughs> Nasaktan lang, kaya umamin eh. Kita niyo naman, nung ginano natin, talagang ginano ko pa yung kamay.
Wala. <laughs> Wala.
Talagang walang malay eh.
Lupay-pay talaga. Wala.
Yun talaga ang sanib. Inhale po, madam. Inhale. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Mulat. Kamusta nga yung pakiramdam mo? Gumana, hindi nakabuka kanina, mabigat. Kala mo yung may nakapasan dito ngayon.
Tubig pala nilagay, no?
Wala na.
Tubig.
Wala. Tubig ang nilagay eh.
Yung tainga mo.